Sa isang estudyante na nakaipon ng five K or sa empleyado na may ekstrang five K, ano ang klaseng business na pwede nilang i-try?
Hmm. Depende sa ano yan, eh, sa anong klase kang estudyante or empleyado 'no. Meron akong kilala na nagfi-flip siya ng mga lumang digicam.
Mhm.
Alam mo yung mga digicam na oo, kasi ano, eh, gusto ng mga mga younger generation na ma-experience ano yung nostalgia nung gamit nung noon.
Nauuso yan ngayon, okey, oo. Yes.
Kasi yung iba yung yung image quality na napo-produce ng digicam, eh.
Mhm. Tama.
Ayun, so so naghahanap siya ng mga sirang digitec- digicam sa mga pawnshop ta's pinapagawa niya sa Quiapo tapos fini-flip niya.
Mm.
Eh, nag-start siya sa mga ano lang seven thousand pesos, five thousand pesos.
Mhm.
So naghanap siya ng mga parang one thousand pesos na camera ganyan, bumili siya ng ilang pieces tapos binebenta niya.
Mm.
Ngayon nung lumago na yung negosyo niya, nagta-travel na siya sa Japan. Tapos dun siya bumibili ng marami at bulk niyang pinapagawa sa Quiapo and then binebenta niya online. So ganun talaga, sinimulan niya lang sa maliit.
Yes.